Char! <laughs> Char.
Hello mga KabaBryan, this is Bryan. You are watching again my vlog and for our today's episode, okay, samahan niyo po ako. Actually, katatapos lang ang duty ko. Samahan niyo ako mag-grocery dito sa Dubrovnik. And may pera tayo <laughs> ngayon. Since I'm just really thankful. Ayan, sobrang salamat po sa Worldwide Connections kay Miss Donna. Ayan, nagpaabot po siya ng euro. Sana all maraming euro. Ayan, salamat Ma'am Donna ha. So ayan, nakakapag-grocery ako ngayon ng aking mga ilang pwede kong makain sa bahay since wala pa akong sahod. So it's now, ayun po ay September 7, 2023. And yun nga, wala pa kasi akong sahod talaga. Kaya sakto yung pabigay sa akin ng Donna. Nakapamili ako. Actually, hindi ko naman kailangan damihan din. Yung mga pwede ko lang makain, mga snacks lang ba sa bahay. Since nakakakain naman ako sa work ko. So tara, samahan niyo ako. Ayan, share ko sa inyo yung mga nabili ko. Also, if you are new to this channel and if you haven't yet subscribed to my channel, malapit na. Please help me to reach 3K. Wow, ayan. Maraming maraming salamat talaga. Actually, ayan, sa ating mga kababayan na narito sa Croatia, mga first timers, nakahanap na ba kayo malilipatan? Na-advise na ba ninyo sa agency ninyo? Nakatapos na yung season. Okay, remind lang guys ha. Ngayon pa lang, kung wala na kayo sa agency, mag-ano na kayo, mag-start na kayo maghanap. Tayong lahat. Mag-aano tayo lahat, maghahanap tayo ng bagong trabaho. <laughs> Kasi wala, maiipon talaga tayo sa Zagreb as in. And ayun, talaga good luck. Job hunting talaga ulit. Kasi for sure, lahat ng mga OFW nasa seasides ay pupunta ng Zagreb. So ako naman, naghahanap pa rin talaga ako, pero pinipilit ko hanggat kaya makahanap dito sa Dubrovnik. Dito muna ako mag-i-stay. Pero at the same time, gusto ko rin makapag-Zagreb. So ayan, kung meron kayong mga alam na pwedeng apply ng Zagreb, October pa ako matatapos. Kaya baka naman, di ba? So, nakakapagod.
We're now here and consume. So, dito tayo bibili guys ng ating grocery. Wala tayo ng basket. So, itour ko kayo dito guys. Kukuha ko ng kape. Ayan. So, Nestle, Nescafe. Oh! 5 euros. So, kuha tayo nito. Okay. Next natin guys ay ito, mga ketchup. 2 euros, 2.65. Mga bigas. Paano yung bigas? Nasa, medyo mahal siya ngayon. Ito mura to. 39. Okay. Tapos, ay, magkano yung mga itlog? So, dito guys, ang isang dosena ng itlog ay nasa 3 euros. 12 pieces. And then, okay, ito ang mga Coke. So, 1.19. Ayan. Ito yung gusto ko palaman sa tinapay, guys. Ayan, ito. Masarap to. So, kuha tayo ng isa. Wow, sana all. <laughs> Ayan, bibili tayo ng juice. So, ito yung gusto ko lagi iniinom. Ayan, kuha tayo. Ayan, juice dito, guys.
Sorry.
Juice dito, guys. Ang isa. 2.05. Okay, kasi itong donuts. Kuha tayo. 70. Tsaka sa chocolate. So, dito, sa mga sausage tayo pumunta. Masarap na sausage. Ito, masarap to. Nakasale siya, guys. 2.35. And then, pwedeng bilhin. Ito mga karne kasi medyo mahal pa. Ayan. Baboy, 8 euros. Yung mga manok, ayan. Yung mga prutas. Grapes, 75. Meron. Saging. Dito tayo ng saging. Okay. Kuha tayo nito. Ayan.
And then, tinapay. Next time na lang yung tinapay. Ito na, pinakapaborito ko. <laughs> Kuha tayo. Ito yung isa sa pinakamasarap na cookies dito, guys. 3.19. Tapos, okay. Masaya siya. Kuha tayo ng isa. Tikman natin. Ano pa ba? Ito. Ito yung isa pinakagusto ko rin. 155. So, kuha tayo ang dalawa. Okay. Ayan, mga snacks tayo. Kuha tayo ng isang Lay's. Isang spicy. Ayan. Actually guys, kasi hindi na ako bumibili ng bigas or ng any karne or manok. Kasi nga, sagot naman ng employer sa duty namin yung pagkain namin. So, nakakatipid ako somehow sa mga expenses kasi hindi na ganun kalaki yung ginagastos ko. So, sa mga manok, ay mahal ang manok dito. Nakasale pa to, 4.91. 3.32. Yan, dami-dami rin naman manok at baboy sa store. Kaya, ayun, puro snacks lang talaga binibili ko. Which is, ano na to, siguro good for 2 weeks na itong mga to. Hindi ko kailangan bumili ng marami. Ano kaya? Parang masarap to. Parang siyang Hansel. Erase. Ano pa ba? Ayan. Ayan, so ito na yung nabili ko, guys. Kapila pa ako. So, isa-isa natin mamaya sa bahay pag uwi kung magkano <laughs> ang nagastos ko. Ito na siya, guys. Pauwi na tayo. And i-share ko sa inyo yung mga nabili ko sa mga ayuda ni Worldwide Connection. So again, thank you kay Miss Donna. Ayan, sa lahat po ng bumubuo, wow, <laughs> ng Worldwide Connection sa Qatar. Maraming salamat po sa inyong ayuda. Ayan, meron tayong grocery for tonight since wala pa tayong sahod. Char. So, ang dilim na dito, alas 8 na. Ano na, patapos na yung summer talaga. Ang dilim na.
Tara. Maraming tao. Pero di na siya ganun kainit guys. Unlike nung July, August talaga, sobra-sobra kat ganitong kadilim, sobrang init, sobrang banas. Ngayon mahangin na. Actually ilang araw na mahangin eh. Ganito kalalakas. Diba? Ayan. Narito na tayo sa malapit sa Buja Gate. Ano pa lang dito mga kabayan ha? Alas 8 pa lang. Pero dilim na. Eh, marami pa rin tao talaga. Expect natin mga mid-September. Ayan. Maglelelo na sila. Kasi nga, ito, lalo na ngayon, mahangin na. So, malapit na lumamig dito. Ayan. So far, talaga nakakapagod. As in, wala pa talaga rin kami pahinga ever since. Eh, hindi na rin kami mag-expect ng day off. <laughs> Kasi tatlo lang kami sa work. And, hindi talaga kaya. Mawala ang isa sa amin, pilay. So ako guys, if you will be asking me yung mga plano ko dito, actually talaga naghahanap pa rin talaga ako. Pwede ko malipatan. Since seasonally nakuha ko ngayon this year, ngayong summer. Kaya medyo nakikipagsabayan din ako sa mga aplikante natin. Hopefully, makahanap tayo ng totoo at tapat na employer para sa ating lahat. Malapit na ako makauwi. Ay, hangin. Di man lang ako makapagdagat pa dito. Kasi talaga trabaho, bahay lang ang peg ko. And, again, thank you po kay Worldwide Connection, kay Ma'am Donna. Salamat sa paayuda. Ayan, muna ating mga pinamili. So, isa-isahin natin. So, don't judge me naman <laughs> guys. Kung tingin nyo lamang kasustansya yung mga nabili ko. Again, nakakakain po ako sa trabaho. So, hindi ko na kailangan mag-grocery ng mga baboy, ang manok, ng bigas. Kasi nga po, umu-order na kami kasabay ng mga supplies namin sa store. So, we're now here in Buja Gate. Ayan. So, mag-video ako guys kapag nakauwi na ako ng bahay. Isa-isahin natin ang ating mga napamili. Okay, alibba. So, okay, ayan. Nakauwi na tayo mga kababayan. And I'll be sharing with you yung mga napamili ko mula po sa ayuda ni Worldwide. So, hindi ko naman inubos <laughs> lahat yun. Nagtira pa rin ako. So, lahat po na nagastos ko for this grocery ay umabot ng 35 euros. So, kayo na mo-convert, magkano into pesos yon. Pero since meron tayong calculator, i-convert natin. Okay. So, 35 euros. Actually, parang 35 point something. Okay, let's say 35 euros times 60. So, umabot po ng 2,100 ang ating napag-grocery ngayon. So, okay, bumili ako ng saging.
Bumili ako ng sausage. Ayan, pang ulam ko po ngayon. And then, bumili po ako ng juice. Ayan. At syempre, hindi mawawala, bumili ako ng kape. <laughs> Finally, ito yung kapeng matapang talaga, guys. Actually, may mga murang kape dito. Kaso, inaantok talaga ako. Nescafe Gold yung binili ko kasi matapang. Kaya ko ipaglaban sa antok. And Argeta, yung paborito kong palaman. So, baka baunin ko to sa work. Since may mga tinapay sa store, ipapalaman ko siya. And nakasale yung donut. Mahilig po ako sa mga donuts. Ayan, nakasale siya. Bumili rin ako. Tig dalawa. Bumili ako ng mga... Okay guys, again, sabi ko kanina, hindi ko na po kailangan bumili ng mga baboy, ng manok, ng bigas, kasi nga po, meron na kami sa store. So, bumili lang ako ng pang-ulam. Ayan, since nag-take away ako ng kanin, <laughs> uulamin ko siya ngayon. Okay, bumili ako ng mga snacks. Ito pa. Ayan, mahilig ako mag-snacks. Also, chocolate. Ayan. Pag na-stress ako, kapag kailangan, comfort foods ko kasi itong mga to, guys. Bumili ako ng cookies. Isa sa mga paborito kong cookies sa Croatia. Ito rin. Paborito ko rin to. Ito guys, as in, tikman nyo to. Ang sarap. Ay, nako. Di siya local brand siya, pero as in, ang sarap talaga. So, dalawa yung binili ko. And ito, tatry ko to. Milka. Mura kasi. So, yun lang ako. Di ba nakita nyo, 35 euros na kaagad siya. Wag lang kayo magko-convert kasi talagang mamamahalan kayo. Ako naman, since blessed ako today na nakareceive ako ng ayuda kay Ma'am Donna, sinulit ko na. At saka di lang naman sa akin to. So, share ko to sa iba kong ka-roommates. Kung gusto nila kumain, go lang. Sige lang. Para more, more, more blessings ang dumating sa ating mga buhay. So, yun. I hope na, again, short vlog lang. Kasi ang dami talagang tao sa Konzum. And hindi ako makapag-vlog ng maayos kasi nga, ang dami ko ring dala sa bag. Kasi grocery pa ako, nakabasket pa ako. So again guys, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga patuloy na sumusuport sa aking YouTube channel. And kung meron pa kayong mga ibang tanong na hindi ko kaagad nasasagot, pasensya na. Kasi talaga parang humahabol yung kabisihan itong month na to since patapos na nga yung season. So again, good luck guys sa inyong mga future applications, sa mga naghahanap ng mga job vacancy sa Croatia. Ngayon pa lang, maghanap na kayo ng kagad. Tsaka kung hanggat kaya makapag, alam yun, makapag-render na kagad kayo kasi talagang ubusan talaga ng slot sa Zagreb. Kahit ako rin naman, maghahanap ako ng trabaho ulit. So balitaan ko kayo.
kapag nakahanap tayo. And kung may mga ibang kung alam na vacancy, you can follow my TikTok account, lubisbryanjohnc, even also sa my Facebook tuloy, even on my Facebook, ayan, The Philokalist. And also even here on YouTube naman, magpo-post ako ng mga ilang job opportunities. And also, bago ko makalimutan, ayan, since may ayuda si Worldwide, oh, meron tayong sponsor sa ating mga GCash giveaway. So, thank you again sa lahat ng mga nag-join yung na-post ko before. Okay, wait nyo na lang, ha? Kasi medyo busy talaga tayo. And from Croatia to GCash, pinapasok natin yung <laughs> mga biyaya na yan. So, wait, wait nyo lang. Eh, sa mga hindi pa nakakapag-PM sa akin, sa aking Instagram, ng kanilang mga GCash number, balikan nyo po yung previous vlog ko. Andun yung mga pangalan ng mga may pag-giveaway sa akin. So, thank you, and I hope na again, you please help me to reach 3K subscribers. And if you have any more questions and suggestions sa aking na pwede ko matulong sa inyo, just comment down below nyo lang and I'm happy to assist you guys sa lahat ng mga kaya kong sagutin. So, good luck and I will see you guys on my next vlog. Ciao!
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.